Jay, malungkot ako.
Bakit?
Ha?
Nangyari?
Nakakasad kasi. Dami dumadating na pagsubok sa ginawa natin na motoclub. Recently, dami natin pagsubok, dami nating mga challenges, ang daming mga senaryo na kasi, di ba, tayo yung YouTube natin naka-base sa comment section, di ba? Alam mo yan, di ba? Ever since.
Ah.
Since twenty twenty, nung dinevelop natin yung motoclub natin, ano na, na-establish na natin yung we're looking sa comment section. So, syempre, binabasa natin ang bawat comment ng mga ka-amazing natin. Merong good, merong bad, may mga judgment, may mga, alam mo yung, alam mo yung, di ba? So, may, may nasaktan ako dun sa isang comment. Gusto mo ba marinig kung saan ako nasaktan na comment?
Ah.
Hmm?
Anong comment?
Siyempre, lagi nilang sinasabi, maglabas tayo ng sentiment, maglabas tayo ng mga, mga, mga suggestion or ano natin. Pero may isang specific comment na nasaktan ako. Gusto mo ba marinig? Kasi minsan di kasi nagbabasa ng comment eh. Ako lagi nakakabasa. So, isi-share ko lang sa'yo.
Kasalanan mo yan.
Eh, dun, dun tayo nakakapag-bonding sa mga ka-amazing natin eh, sa comment section eh.
Eh, eh, pansinin mo na lang yung positive.
Hindi, syempre appreciated natin yung positive. Pero yung negative, kailangan din natin i-address kasi sabi,
Oo. Bakit di mo tinatomic yung positive?
hindi, kailangan nga natin i-explain kung bakit ganun yung comment niya. Baka, baka mag, ano, baka mag-iba yung comment niya, baka maging, baka ano siya, mag-iba yung pananaw niya sa buhay.
Oh, ano yung sabi?
So, ang sabi, na itong P B A Moto Club, kunya-kunya riyan lang na nagcha-charity. Diba? Tapos, pinambibili lang naman ng Ducati. <laughs> Hindi ka ba masasaktan nun?
Hindi. Bakit ako masasaktan?
Ha? Teka, unang-una sa lahat, binenta ko yung B M W ko para makabili ako ng Ducati.
Ba- Bakit ka nasasaktan sa mga ganyang comment?
Eh kasi, hindi totoo. Ngayon ako kasi yung...
Kaya kung hindi nga totoo, bakit ka masasaktan?
Pero ako nga kasi yung person na if may nalilitong isang tao, gusto ko siya i-guide.
So baka nalilito lang siya or
Or, baka gusto niya, papag-usapan mo siya sa ganito.
hindi ko naman siya ipapangalanan eh.
You know, pero alam niya. Kaya yan, may ano naman siya. Gag- gagawin niya ulit.
Happy siya.
Ayan, nakuha na yung attention.
Hindi. Ano siya, ang mangyayari dyan sa taong yon, yung ganun ang pananaw sa buhay, yung hinahanap yung negative, di ba? May mga tao kasing mas masaya silang makarinig ng negative kaysa sa positive. May mga taong gustong maglabas ng negative thoughts, tapos gusto nila lahat ng mga pakiramdam niya negative. Alam mo mangyayari sa taong yon?
Oh.
Hindi magiging successful. And syempre, gusto natin lahat successful, di ba? Gusto natin damay-damay tayo dito sa YouTube channel natin. Na yung success natin, masishare natin sa success ng ibang tao.
Eh, there's a lot of people you think want you to succeed. Sa totoo lang, there's people that follow you because they want to see you fail.
Ooh!
Tandaan mo yan.
That's deep.
That's the only reason why they're following you. It's not because they like you.
So, dun,
Kasi gusto nila makita, bumagsak ka.
so dun sa five hundred fifty thousand subscribers natin, may mga nakapollow sa atin para makita tayo mag-fail.
Oo, oh, syempre. Malamang.
Unang-una sa lahat, Jay, ano ang, bakit natin tinayo ang P B A Motoclub? Bakit na, ano yung goal ng club natin? Alam mo yan, from day one, lagi natin pinag-uusapan.
Mm.
Ano ang goal natin?
Syempre, um, to give back, to be good vibes, to be able to help others. At the same time, have fun doing it.
Exactly. For us to have fun, yung camaraderie natin, yung tropahan natin. And then, by doing that, nakapag-create tayo ng funding para sa charity work natin.
Tsaka alam mo, Riggs, a lot of people say things without knowing the facts. They just say things kung ano nakikita nila outside. Pero they don't know what's going on inside. Gets mo?
Yeah, kaya yun
So, so they come up with their own conclusion lang.
kaya yun yung ano natin. Kaya yan yung goal natin is to let them know. Para hindi na sila mag-negative thoughts.
Yes. From, from day one, I've been telling you. Day one pa lang, wala nga tayong ginagawa gano'n. For, for fun lang ginagawa natin. Doon pa lang may negative comments na. Kahit anong gawin mo sa buhay mo, kahit tama, kahit feeling mo tama, there's always that one person that's gonna see the bad things in what you're doing, no matter what.
So, parang sinasabi mo na ang success, laging may kasamang ganyan yan.
Yes, because not everyone has your same outlook. Eh. There's people that just wake up in the morning and be like, hmm, what negative things can I do today? <laughs> Oh.
Yun nga yung ayoko mangyari.
Eh, wala akong magagawa ng ganun.
Kasi, ako kasi yung tao na gusto kong idamay lahat yung success ko.
Eh,
Dapat lahat. Ano yung sinabi ni Big Boy Cheng?
yeah. Mm.
Napanood mo yun, yung trending na ginawa ni Big Boy Cheng?
Ah.
As a businessman niya, a business perspective niya, gusto niya, pagka umangat siya sa buhay, gusto niya lahat ng kasama niya aangat din.
Mm.
Dahil magmumukha daw siyang tanga pag siya lang yung nasa taas, taas lahat ng kasama niya ay nasa baba.
Mm. That's a good, that's a good mindset.
That's a good. Kaya nga, so yung YouTube natin, yun din yung gusto natin dito.
Pero, pero the problem with that, hindi lahat ng kasama mo is rooting for you. Remember that.
Oh, yeah. Man, that's deep.
Totoo yan.
Ano ka ngayong araw na to? Deep ka.
Eh,
Malalim ka ngayon ah.
na ano lang sa mga sinasabi mo eh. Kasi, it's like, sa experience lang eh. Not everyone that's in your circle is rooting for you. Totoo yan.
Ooh.
Totoo yan, bro.
Yeah, that's true. So, yun.
So that's why you just gotta be careful, man.
So, parang ang mangyari, yung subscriber natin, nasa loob ng circle natin yan.
Mm.
So, nakapasok sila.
Mm.
And then, they're still not rooting for you kahit pumasok sila dito.
Mm. Kasi nga iba yung intention nila eh.
Alright, nice.
Tapos meron naman iba, hindi ka kilala, pero they're your number one supporter. Alam mo yun? May mga taong ganun na you never met them, you've never spoken to them.
Oo nga, no?
Pero bro, yung support nila, grabe.
Ah, experience natin yan.
Diba? Yes. So it goes both ways. So, yun nga sabi ko sa'yo, there's no point in trying to please everyone. Just, ikaw, do what you do, man. You're, you, alam mo sa sarili mo, you're a good guy. You're not stepping on anyone. Diba?
Yeah.
So just, just do you. Continue to be good vibes to people. That's why I think naging successful yung P B A Motoclub. Kasi genuine naman yung good vibes natin. We just wanna try and enjoy. We just wanna have fun. We just wanna create, you know, smiles and, and laughter for everyone. Um, but again, there's people out there that are miserable, that if they're not happy, they don't want you to be happy. May mga tao talagang ganun eh.
Kaya nga, di ba, kaya napapansin mo, pag may mga negative agad, nag-apologize na lang agad ako.
Oo.
Para matanggal yung negativity nga nila.
Mm.
But yun nga, sabi mo, baka siguro nasa character na nila to be negative.
Yeah.
Di ba? Imagine mo, imagine mo, binibideo na nga natin yung help natin. Nahihiya na nga tayong i-video kasi it's considered poverty porn, di ba?
Oo.
Ayaw natin yun, but
Kasi tayo, lose-lose situation tayo. If we don't take a video what we're doing, sabihin nyo, asan na yung mga sinasabi nyo?
wala. Oo. Pero pag binideo mo,
But then, pag binidyo mo, ah, look, they're, they're trying to make themselves look good.
<laughs>
They're trying to, uh, di naman totoo yan, fake yan.
so wala kang gagawin tama.
Diba?
Kahit anong gawin mo, may mali.
So, tama, that's what I'm saying. So there's no point in trying to please everyone, man. Just do you. And yung mga nagko-comment na Hindi totoo yan, pinagbili namin ng Ducati yan, mga ganun.
Anong kala mo sa akin? Wala ako naipon sa ten years ko na professional basketball player. Tapos hindi rin ako nakapagtayo ng negosyo ko. Doon ako kukuha sa YouTube. Nagawa na nga natin transparent lahat. Yung transparent, pati sa mga members natin, sinasabi natin, ito yung funds natin, ito yung na-collect natin for the whole month, ito yung gagamitin natin for charity work, di ba?
Diba? Di ba, nagmi-meeting tayo.
Oo, nagpapaset tayo ng meeting.
Yung iba, oh, ayaw nila naman pumunta. So, wala na tayong gagawin doon.
Yun! Kahit, yun nga yung sinabi mo kanina, kahit nasa loob ng circle mo, parang, parang hindi pa rin sila sang-ayon kahit nasa loob na ng circle mo.
You got, got issues or anything?
Dapat you learn how to talk para transparent in a good relationship.
Yeah, communication is key.
Do you agree?
Yeah, yes.
Ayun! So, yung iba hindi na nakikipag-communicate sa atin. Medyo parang nag-cold. Alam mo yung cold? Alam mo yung malamig na yung approach? So, I guess, I guess tayo naman, lahat naman ng mga members natin, this is non-profit organization. This is parang, parang volunteer. Voluntary ka. Pero siyempre yung perks mo, yan. Siyempre, malilibre yung food mo, yung gatherings mo, yung barkadahan mo, yung gasolina mo, lahat. Di ba? Sino-shoulder ng funds natin if sasama ka for charity work natin, di ba? And sa mga gatherings natin. But, yun nga, you cannot please anyone, you cannot please everybody. You can control what you can control lang as much as possible, di ba?
Tama.
Correct ka? Tama ka? Deep ka ngayon, marami akong natutunan sa'yo. Ang problema kasi sa akin, Jay, mabilis ako mawala ng ano, motivation.
Yeah.
Doon ako kumukuha ng motivation sa mga positive na mga comment.
Eh, doon na mag-focus. Yung mga negative yan.
Pero sabi nyo nga, basahin ko pa rin yung negative.
Ako, I don't, ako, I don't, ako, I don't focus on ano, mga ganyan.
Baka kasi may matututunan tayo doon.
Life is too short. Kasi makukonsume ka eh.
Yeah.
Yung negative is more, tignan mo, yun ang pinapansin mo. Tapos yung mga taong sumusupport, nakakalimutan mo. Pinapansin mo lagi yung mga negative. Hindi naman sila deserving ng time na sagutin mo eh.
Hindi, naalala mo yung sinabi ko sa'yo dati. Gusto ko lahat, lahat ng mga nagbabash, lahat ng negative.
Hindi nga mangyayari yung ganyan kahit anong effort mo.
Feeling ko kaya ko.
Hindi mo kaya yan, bro.
Dati nung, siyempre pumasok tayo sa, dito sa YouTube.
Kasi every day there's a new hater that's being born.
<laughs> Kabar baby pa lang?
Every day.
Baby pa lang, hater na.
Hindi. Hindi ko sabihin ganyan. Kunyari, pagising nila, ah, mali yung ginawa ni Rico dito, hate ko na siya.
Oh, babash ko siya, no?
Ibabash ko na siya. Isang mali mo lang or feeling nila mali ka.
Tingnan mo na lang yung, tingnan mo na lang yung opinion ko, Jay.
Kaya hindi naman nila alam yung buong story or
Ipo-, opinion lang to, ah. Opinion ko, di ba?
hmm.
Dati, B M W rider ako.
Mm.
Dalawang B M W motorcycle ko na. G S both.
Mm.
Yung isa, H P na G S. Yung isa, forty-eight edition na G S.
Oh.
Na-try ko ngayon yung Ducati. So, ang opinion ko, Ducati is number one.
Oh.
Dati kasi, lagi kong sinasabi, B M W number one. Kasi yung pa lang yung natatry ko, di ba?
Mm.
Ngayon, natry ko na yung Ducati. And for me, mas gusto ko yung Ducati.
Okay.
Nag-comment lang ako, number one Ducati. <laughs> Ang daming mga galit sa akin. Sabi ko, balimbing ka dati.
Dahil?
Sabi mo, B M W number one. <laughs> Ngayon, Ducati number one, ha? Eh kasi nga, hindi ko pa natatry yung Ducati dati. Gets mo ba?
No.
So, yung opinion ko, sobrang relevant sa kanila dahil nasisira yung araw nila, nagagalit sila dahil sa mga comment ko. Eh, syempre, <laughs> I apologize for that, pero opinion ko to. Pag opinion mo, Jay, kunyari, sinabi mong B M W gusto mo, or Ducati gusto mo, eh, ano ko yung opinion mo, i-respect ko.
Everyone's entitled to their own opinion naman eh.
Exactly. Diba?
<laughs> Bakit? Opinion niya yun, eh, ginajudge ka. Opinion lang naman nila yun.
<laughs>
Oh, bawal sila magka-opinion sa'yo?
Pwede rin.
Oh. <laughs>
Pero yung opinion nila, may halong judgment. Hindi opinion yun, judgment yun.
Oh.
Sabihan ka ba naman na, tanga, bobo, di ba? Dahil may, yung opinion mo, hindi sila sangayon. So sasabihan ka nilang tanga ka, bobo ka. O, opinion ba yun?
Amazing.
Judgment yun.
Amazing sila.
Di ba?
Yun lang yun.
Ayun pa, yun yung pinaka-comment. Marami namang mga comment pa. Meron nga rin mga comment na, na bakit daw, ano, ako lang salita ng salita. Eh sabi ko nga si J J, <laughs> ikaw na lang gusto mo.
Eh, ikaw yun. Ikaw yung madaldal eh.
Kaya nga.
Eh, ikaw magsalita.
Pero ano bang gusto nila sa YouTube? Tahimik lang? Eh nag- nag-create tayo ng video para maka-create tayo ng funding. And then yung funding, masishare natin sa mga charity work natin na target natin monthly. Di ba? And yung monthly charity work natin, binibideo natin yan. Hindi natin yan itinatago. Kahit nahihiya nga tayong i-video, di ba? So,
Basta, just do you, man.
ang problema pa, hindi naman ako magaling dito eh.
Huwag mo na intindihin yung mga... No, they don't care, bro. <laughs> So just do you.
Pero ikaw, na-appreciate mo ako.
Of course, bro. I appreciate, I appreciate all my, my, my friends, man.
Yan ang, yan ang importante.
Diba? That's it.
Okay, balik na yun.
Exactly that.
Bumalik na yung motivation ko. Nawala na kasi for the following ano eh. The couple of days eh.
Tama yung mindset na those who matter, matter.
Doon ka mag-focus.
Diba?
Yeah.
Those that don't matter, then just don't pay attention to it, man.
I want I want to thank yung mga sumusuport sa atin.
Yeah, yeah. Diyan ka mag-focus.
So sobrang thankful tayo sa basketball team natin and kay GameX.
Ah. Yes.
Of course, si GameX yung basketball team natin. Parang nung Ginebra ka.
Yep. Tsaka kay Beast,
Beast Motorcycle Tires and Silent Tires.
Sailoon.
Yan yung mga main supporter natin.
Yep. Finn and Claw.
E- even Pocari Sweat, di ba?
Boss Monching, shout out.
Boss Monching Talisayon, of course. Tingnan mo, ikaw, Ginebra, team mo dati, di ba?
Oh.
Sobrang thankful ka sa gin.
Sobra.
Ipopromote mo yung gin.
Yes, of course.
Di ba?
Eh, brand namin yun eh.
Exactly. Basketball team natin ang GameX.
Oh.
Si GameX tumutulong pa sa charity work natin.
Mm.
And we will, by hook or by crook, will support GameX.
Mm.
Dahil give and take tayo eh. Tinulungan niya yung initiative natin, tutulungan din natin si GameX.
Kasi sinasabi mo, Ginebra tayo dati, di ba?
Ah.
Eh, alam naman natin, masama ang alcohol.
Exactly.
Di ba? Ang daming namamatay sa alcoholism.
Pero sasabihin ni Rudy Hatfield, uminom ka ng maraming alcohol.
Hindi, never sinabi ni Rudy yan. Pero pro- i-promote lang natin, i-promote lang natin na product yun eh.
Hindi, siya yung nasa, siya yung commercial eh.
Pero hindi sasabihin ni Rudy, bro, lahat kayo uminom ito, non-stop.
Okay.
Hindi masasabihin niya yun. Siyempre, after the commercial, sasabihin, drink moderately.
Moderately.
Di ba?
Exactly.
So, ibig sabihin, yung alcohol, everyone knows <laughs> you could die from alcohol. Everyone, everyone knows it's bad.
Pag sumobra, mamamatay ka.
Di ba? Everyone, everyone in the Philippines knows it's bad.
That's
Pero, alcohol is widely accepted. So no one thinks, ay, wag niyo promote yan. Wag- wag." Ginebra is the most popular team ever.
exactly. Mm-mm.
Right? Walang issue. Ngayon, nagka-issue dito sa atin kasi they're saying we're promoting gambling. Tama?
Mm-mm.
So what's the, let me ask you, what's the difference between that and promoting alcohol?
Mm-hmm. Yeah.
Ako, I don't, I don't promote gambling.
Yeah.
Sabi ko na sa'yo yan. Pero, yung, yung GameX, it's more of a game. It's more of like a,
Ending game. Yung mas mas magiging appreciate mo yung basketball game if you play GameX.
yeah, it's just, it's just, it's more of like a game, with game within the game.
That's for me, ah. That's for that's my opinion.
And the same thing with that. You guys are grown, di ba? Be smart. Play, mm-hmm. play responsibly.
Play responsibly. Like like drink responsibly sa alak.
Di ba?
Ito, play responsibly.
Yeah, play responsibly. You guys are grown. Don't, don't, don't judge someone because that, this is our team. We're supposed to promote. Diba?
Yeah.
They're the ones that are pro- supporting us. Why don't? Why can't we support them?
With partnership of Sailun and Beast Motorcycle Tires.
And Beast Motorcycle Tires and Finn and Fin and Claw.
Yung name natin is Bin. Yung name natin is Biñan, Tatak Gel, GameX, Beast Motorcycle Tires.
GameX. Yeah.
Sobrang haba nung game natin dahil that's, lahat yan sumusuport sa team natin.
Yes.
And as a player, as an ambassador, as an endorser, we can give back by promoting them. Tama? Hindi.
Yes, of course.
Right? So same, same nga sa Ginebra. Suot mo yung jersey.
It's like it's the same thing, man.
Suot mo yung GameX sa jersey.
There's no, there's no difference.
Kaya nga. And direct siya pa tumutulong sa monthly charity work natin. Diba? Kaya talagang I love GameX. At play responsibly. We always say play responsibly. Ah, oh, thank you din pala kay ano, kay Kinetic din, supporting us. Marami pa eh, maraming mga product na may help sa atin.
Uratex.
Uratex kay Big Boy Cheng.
Big boy, big boy.
Naalala mo nung ano, nung nag-request tayo ng bed for the orphanage? Damn, walang ano, no? Walang hesitation si Boss Big Boy Cheng, no?
Next day, nandun na.
No? The next day, bro, anong address nyo? Papadeliver ko yung ni-request nyo na bed para sa mga bata. Instantly. So, tayo ba lang wala kami masabi kay Boss Big Boy Cheng. I'm sure, hindi pa yan huli. Marami pa magre-request sa atin ng mga... Baka, siyempre, marami pang orphanage sa Pilipinas, di ba? Isa pa lang yung natutulungan natin ng orphanage. So, ayan.
Dalawa na.
Dalawa na ba? Ah, oo, meron pang S O S Lipa pa, no?
S SOS. Yep.
Yeah. So, dito kasi, mga ka-amazing, bago tayo magtapos, tapos, tapos na kami mag-stretching, mag-start na kami mag-workout ni Lamberto. Bibigyan ko kayo ng piece of advice before tayo matapos. Dahil ito naman yung goal din namin, makapagbigay kami ng advice kasi baka magamit nyo sa daily life nyo. Right? Gusto mo marinig yung advice ko?
Yeah, go.
Baka matutunan, meron ka rin matutunan. Dalawa to, two-parter. Una, don't judge the book by its cover. Basahin mo muna yung buong content bago mo i-judge. Tama? Bago ka mag-judge, pag-aralan mo muna, baka mali yung judgment mo. So, syempre, sa dami natin pinagdadaanan ngayon lately, nadja-judge tayo as a group, pero it is what it is. Opinion nyo yan, opinion namin to. We will respect your opinion. Please respect ours. So again, do not judge the book by its cover. Do not be judgmental in this world dahil minsan, baka mali yung nasa isip mo. Pag-aralan nyo muna yung content, yung buong story, yung storyline, kung sino ba ito, kung sino ganyan, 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 bago kayo man-judge.
Right? And pangalawa, gumising kayo ng masaya. Jay.
Life is short.
Yes, gumising ka ng masaya. Dahil if gigising ka ng galit, malungkot, eto Jay, yan, naniniwala ka ba na pag masaya ka, mas malakas ka, mas makakapag-isip ka ng maayos, mas light yung pakiramdam mo, mas makakatalon ka, mas makakatakbo ka na mabilis.
It's gonna, it's gonna affect your whole day.
Kaysa sa paggalit ka, mabigat yung pakiramdam mo, masakit yung ulo mo, mabigat yung mata mo dahil malungkot ka, masaya, galit ka, di ba?
Totoo yan.
So, instead, find a way. Find a way to be happy. So, kung may problema ka, ganyan naman sa, sa mathematics, pag may problem, may solution, di ba?
Tama.
Pag nag-aaral ka ng mabuti, alam mo yan. Bibigyan ka ng problem ng teacher mo, so-solve mo ngayon. Tapos, yung bago mo i-solve, may solution yan kung paano mo i-solve. So, sa bawat problema, mga ka-amazing, kung ano man yung kinakaharap mo, kung ano man yung problema ang pagdadaanan mo o pinagdadaanan mo, there is always solution. Hindi nga lang minsan mabilis, minsan mabilis yung solution, minsan mahaba, minsan mahirap. Pero there is always solution. Never stop finding one. Huwag kang titigil na humanap ng solusyon dahil ang problema, sinosolve yan. Okay? Huwag kang give up kung may problema ka. Yun, kami dito sa P B A Moto Club, ang dami namin problema. Hindi nyo lang alam yung mga pinagdadaanan namin. Pati sa inner circle namin, meron. Okay? But we always find ways to solve it properly and genuinely. Do you agree? Tama?
Tama.
Tapos ka na?
Tapos na. Let's go.
Okay. So mga ka-amazing, sana may natutunan kayo sa amin today.
Let's do this.
Pasensya na po. Nakapaglabas na ako, motivated na ulit ako. So thank you so much sa inyong lahat and God bless po. And always remember, in this world, outside man or inside, nasa road ka man, nasa school ka, nasa office ka, always stay amazing.
P B A Moto, P B A Moto Club, P B A Moto, P B A Moto Club. Find me in the fast lane, pipe on blazing. See us going by and they yelling.
Buksan ang iyong GameX Sports app. I-log in ang iyong account. Maaari kang pumili ng liga na nais mong laruin. Maaari mong tignan ang game schedule ng ligang napili mo. Pwedeng pumili ng match na gusto mo. Piliin ang iyong lucky number combination. Ilagay ang halagang nais mong ilaro. twenty pesos mo can win one thousand four hundred pesos. Maghintay para sa huling resulta ng laro.